Guys, ito ang isda nga tinatawag dito sa amin nga kumi. Ito ang So guys, magpalaot na naman tayo, guys. Maaga ba? Maaga pa, guys. Sayo man ta, guys, nakakuha og hipon, guys. Doon tayo, guys, managat sa may bahura. Doon tayo ngayon kasi kahapon, guys, sobrang matumal, guys. Halos hindi makapagbinta ng isda. Kunti lang isda natin kahapon, guys. Sana ngayon makadami tayo.
Kapal ang ulap, guys, oh. Kapal ang ulap. Tara, guys, nakadami tayo ngayon. Hindi maaraw, guys. Buti kung magpahuli ang isda ngayon, guys. Sa bandang Nabal, guys, bandang Nabal tayo ngayon. Sa may Bahura. Okay, guys, dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video, guys. At maraming salamat, guys, sa inyong pagsubaybay sa aking mga videos. Maraming salamat, guys. Sana hindi kayo magsawa, guys. Bye-bye, guys. Ingat kayo palagi, guys.
A few moments later.
Magandang tanghali, guys. Tayo, guys, nakapwesto na tayo, guys, sa pangalawang pwestuhanan, guys. Sa una kanina, guys, walang na, ano, nakubit. Walang nahuli, guys. Kunti pa lang isda namin, guys. Dito, guys, kuwan, ano, minsan lang nasibad. Salay-salay lang, guys, pati talagang bukid. Minsan lang nasibad, guys. Pero okay na, guys. Kahit minsan lang napahuli, guys, basta mayroon.
Hindi tayo aantukin, guys, ba. Nakawala pa, guys. Putput, guys, putput. Mahirap, guys, kung palagi dito lang tayo managat, guys. Hindi tayo makadayo. Dito lang, guys, ganito lang palagi, guys. Kunti lang ang mahuli natin. Mabuti kung makadayo tayo sa malayo. Pero delikado pa rin ang makina natin pag idayo, guys, kasi palyaw ang makina, guys. Delikado maaberya tayo sa malayo. Ito, dito lang palagi sa bandang Nabal, guys. Hindi masyado malayo, guys. Delikado na idayo ang makina natin, guys, kasi luma na masyado. Buti kung bago ang makina natin, pwede dayo sa malayo. At dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit, guys, pagdating na doon sa bahay. Kasi upang mabidyo natin ang ano, kunting huli namin mamaya. Guys, dito lang muna, guys. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Oh, hindi masyadong konti, guys. Kaya lang, maliliit. Nakaipon pa rin ngayon. Ngayong hapon na ang pahuli. Kaya lang, walang malaki. Walang malalaki na isda. Ilang piraso lang ang bahol. Ang malaki. Piraso lang. Dalawa lang yata. So guys, magandang hapon, guys. Ito na guys ang isda natin ngayong araw, guys. Siyam na pinggan lang, guys. Ito guys, oh. Ang na ano namin, guys. Nahuli namin ngayong araw. Siyam na pinggan lang, guys. At ito guys ang ano, ang bangka natin, guys. Ang ginamit natin na nasaka na, guys, kasi nagpatulong ako guys pag saka dito sa taas. Guys, ito ang isda nga tinatawag dito sa amin nga kumi. Ito ang mo dikit sa ano, sa bangka. Ito. Ito mo dikit ito guys, ito. Tinatawag ito dito na isda nga kumi. Ito. Ito ang mata niya, oh. Ito. Mahaba, guys. Kumi ang pangalan ko, guys. Ang bibig niya, oh. Maliliit lang mga ngipin niya, oh. Ito ang mata niya, guys, oh.
Komi ang tawag nito guys. Sige guys, dito lang muna guys. Ito guys, ang ano nahuli natin, siyam na pinggan lang guys. At ito guys ang na ano natin ito guys, oh. Ito guys, siyam na pinggan lang ang nahuli natin guys. At ito guys ang mga salay-salay guys at saka dalagang bukid guys. Ito guys, anong halo-halo rin guys. Guys ang huli, mga siyam na pinggan guys. At dito na lang muna guys ha. Bukas naman ulit guys. Bye bye guys. Maraming salamat sa pagsubaybay niyo guys.